Ikinasal na ang anak nina Marjorie Barretto at Dennis Padilla na si Claudia Barretto sa kanyang non-showbiz fiancé na si Basti Lorenzo. Narito ang detalye sa kanilang kasal. The Philippines Showbiz List presents detalye sa kasal nina Claudia Barretto at Basti Lorenzo. Ang kanilang love story ay nag-umpisa ng maaga. Naging magkasintahan ang dalawa noong fifteen years old pa lamang si Claudia na mula pa sa simula ay may basbas na ng kanyang ina na si Marjorie Barretto. Nauna nang ibinahagi noon ni Claudia na ang relasyon nila ni Basti ay super normal kung saan ay nariyan ang pagdi-date, pag-hangout sa bahay ng isa't isa na tulad din ng any regular couple. Maging sa simula pa lang, alam na ni Claudia na mayroon siyang tamang tao sa kanyang tabi. Ibinahagi niya kung paano laging naniniwala sa kanya si Basti kahit siya mismo ay nagdududa sa kanyang sarili. Naroon ang kasiguraduhan sa isa't isa. Noong February twenty twenty-five, umugong ang espekulasyong engaged na sina Claudia at Basti. Ito ay matapos na mapansin ng mapanuring mata ng mga netizen ang ibinahaging Instagram story ni Claudia. Sa naturang post, binida niya ang Valentine's gift na natanggap niya mula sa kanyang kapatid na si Julia Barretto. Makikita rito ang isang bouquet ng mga rosas, ngunit ang ikinagulat ng marami ay ang liham mula sa kanyang ate na kasama ng mga bulaklak. Sa liham na isinulat niya para kay Claudia, ipinahayag ni Julia ang kanyang kasiyahan at excitement para sa susunod na kabanata sa buhay ng kapatid. Sinabi niya na palagi siyang nandyan upang suportahan si Claudia sa mga mababang sandali at matataas na tagumpay at ipinaabot niya ang kanyang pagmamahal. Dahil sa makahulugang mensaheng ito ni Julia para sa kapatid, marami ang nag-speculate na baka magpapakasal na si Claudia sa kanyang long-time boyfriend na si Basti. Nakadagdag pa sa hinalang ito ay nang masilayan ang tila engagement ring niyang suot sa ilang mga post niya sa social media. Sa Instagram reel ni Claudia noong January twenty-eight, twenty twenty-five, habang ini-endorso niya ang isang luxury perfume brand, agaw pansin ang suot niyang diamond ring na naging sanhi ng kilig at excitement sa kanyang mga followers. The Wedding. Sa isang dekadang itinakbo ng relasyon nina Claudia at Basti, mula sa simula hanggang ngayon ay napangatawanan nila ang pagiging low-key. Matapos kumalat at pag-usapan ang tungkol sa nalalapit nilang pagpapakasal nitong mga nakalipas na buwan, sinurpresa ng dalawa ang publiko sa balitang pagpalitan nila ng I do's. Isang kasal na nagpakita ng hallmark style of the country's elite, intimate, refined, and deliberately low-key.
Tunay nga naghatid ng gulat sa netizen ang kumalat sa social media ang mga larawan at video na kuha sa kasal. Nitong Martes, April eight, twenty twenty-five, tahimik na nagpalitan ng kanilang mga vows sina Claudia at Basti sa isang intimate ceremony na dinaluhan ng kanilang close friends and families. Ang pag-iisang dibdib ay ginanap sa Saint James the Great Parish sa Muntinlupa, habang ang reception ay ginanap sa Lake Hall sa Nena Sanctuary sa Santa Rosa, Laguna. Sa ibinahaging Instagram story ng fencer si Gian Miguel Bautista, makikita sina Claudia at Basti na magkahawak kamay na naglalakad sa aisle ng simbahan. Glowing bright si Claudia na talagang nagningning ng elegance sa kanyang suot na ghost white off-shoulder. Sa kanyang suot na ghost white off-shoulder A-line satin wedding gown na nagbigay sa kanya ng isang soft and classy appearance. Pinili naman niyang panatilihing simple ang kanyang hairstyle, ngunit ito ay nagdagdag pa sa kanyang overall refined look. Samantala, hindi naman nagpatalo ang groom at tumugma sa elegance ng kanyang bride sa pamamagitan ng suot na cream white classic barong Tagalog. Ang kombinasyon ng kanilang kasuotan ay nagbigay ng isang timeless at sophisticated na vibe na tumugma sa intimate at refined theme ng kanilang kasal. Ang entourage ay perpekto tumugma sa tema ng venue na may mga kulay ng white and green. Ang mga bridesmaids ay nakasuot ng moss green na mga damit habang ang mga groomsmen naman ay nakabarong Tagalog. Kasama sa entourage ang mga kapatid ni Claudia na sina Danny, Erich, Julia at Leon. Nandiyan din ang kanilang mga magulang na sina Marjorie Barretto at Dennis Padilla. Gayunpaman, hindi nakitang magkasama sa mga larawan ang dating mag-asawa at kanilang mga anak. Ilan pa mga celebrity guests na nakita at nagdiwang kasama ang bagong kasal ay sina Richard Gomez at Lucy Torres, Ella Pangilinan at asawa niyang si Enrique Miranda, at Hannah Pangilinan. Nagdagdag pa sa buzz ng bagong kasal ang isang taos-puso at sweet na video montage na ibinahagi ng fanpage ni Julia sa TikTok. Ang video ay naglalaman ng mga clip na nagbigay ng ilang mga bihira at nakakagiliw na sulyap sa pribadong kaganapan. Isa sa mga pinakapinatampok na sandali ay maikling eksena ni Claudia at ama kung saan ay makikita si Dennis na humalik sa pisngi ng kanyang anak bago makipagkamay kay Basti. Nakita rin sa footage ang isang long shot clip ni Julia na mukhang naghihintay ng kanyang turn para maglakad papuntang altar bilang bahagi ng bridal entourage. Tunay na nanatili ang selebrasyon na malayo sa glitz showbiz spectacle alinsunod sa mga kagustuhan ng pamilya Lorenzo, mga kasapi ng tinatawag na Alta Sociedad. Si Basti ay anak ng business tycoon na si Martin Ignacio Lorenzo. Bagamat hindi magarbo, isang mahalagang sandali ito sa buhay ng parehong pamilya dahil opisyal na ginawang sister-in-law ni Claudia si Erich Gonzales. Dahil si Basti ay nakababatang kapatid ni Mateo Lorenzo. Matatandaan na tulad ng ginawang pagpapakasal ngayon ni Claudia ay ginulat din ni Erich ang publiko nang kumalat ang wedding bands na ni Mateo na nasundan nga ng pribadong kasalan noong March twenty twenty-two.
Dennis Padilla is hurt after being treated as visitor at Claudia's wedding. Ngunit ang inaakalang payapang kasalan ay nabahira ng intriga. Sa halip na nakasentro ang pagtitipon sa pagsalubong sa panibagong chapter na tatahakin nina Basti at Claudia bilang mag-asawa, hindi maiwasang mabaling ang atensyon sa ginawang ingay ni Dennis. Habang nagkakasiyahan sa wedding reception ng newlyweds, walang kamalay-malay ang mga ito sa susunod na mangyayari. Ito ay nang maglabas ng hinanakit si Dennis sa social media na sa pakiramdam niya ay pambabaliwala sa kanya sa kasal mismo ng anak. Himutok ni Dennis, nabudol siya dahil sa halip na magiging father of the bride siya sa ginanap na kasal ay naging visitor lamang siya. Kalakip nito ang screenshot ng sulat kamay na mensahe in all caps sa isang yellow paper. Grabe kayo, nabudol niyo ko. Father of the bride, naging visitor. Galing niyo. Dalawang beses itong ipinost ni Dennis. Sa una, nakasuperimpoose ang mga salitang sagad sa buto. Sa ikalawang post niya ay nilagyan niya naman ito ng budol. Ang parehong posts ay nilagyan ni Dennis ng makahulugang caption na finish, kalakip ang isang broken heart emoji. Maliban dito ay wala nang ibinigay na detalye si Dennis kung ano ang nangyari sa kasal, bakit siya nagkaganon. Sa isa sa kanyang tugon sa mga netizen, sinabi ni Dennis na kahit imbitado daw siya sa kasal ni Claudia ay wala siya naging papel sa programa. Hindi rin daw siya pinadalhan ng invitation. Ramdam ang sama ng loob, ipinahayag pa ni Dennis ang kanyang pagkadismaya sa pamamagitan ng pag-iwan ng komento sa pinakabagong Instagram post ng kanyang anak na si Julia. Sinulat niya ang mensaheng kapal niyo, ngunit agad din niya itong tinanggal. Tila nahimasmasan sa kanyang ginawa dahil maging ang kanyang mga naunang post ay parehong binura rin ni Dennis makalipas lamang ang ilang oras. Bukod sa kanyang budol post, binura na rin ni Dennis sa di pa malamang dahilan ang larawan ng muling pagkikita nila ng kanyang tatlong anak na sina Julia, Claudia at Leon kamakailan. Kaugnay ng himutok ni Dennis, dinimpensahan naman siya ng kanyang kapatid, ang actor-comedian na si Jean Padilla. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Jean ang mga larawan kasama si Dennis at ang kanilang ina sa loob ng simbahan ilang oras bago magsimula ang kasal. Gayunpaman, kasabay ng mga nakangiti nilang itsura sa mga larawan ay isang mensahe na naglalarawan ng mga pangyayari na di umano'y nagpaiyak at nakasakit kay Dennis sa kasal ni Claudia. Sinabi ni Jean, ngayon nga lang daw siya nakasaksi na hindi bahagi ng anumang programa ang ama ng ikinakasal, gayong maaga pa lang ay nandun na sila sa lugar. Hindi raw ipinaalam ng mga event organizers na hindi bahagi si Dennis ng programa o ng entourage. Nang magtanong sila kung saan sila maaaring umupo, sinabihan daw si Dennis na umupo na lang sa tabi ng mga principal sponsors. Dahil dito ay nagdesisyon na lang daw silang tahimik na manatili sa likod.
Sinabi pa ni Gina ang kanilang ina ay umiiyak din noong mga oras na yon dahil sa nangyari. Nang makita niya raw ang kalungkutan sa mga mata ng kanyang kapatid at ina, iminungkahi niyang mag-post na lang sila para sa isang larawan kasama ang bagong kasal at pagkatapos ay umuwi na lang. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, sinabi ni Gina ang mga anak ni Dennis ay mahilig sa kasikatan at kayamanan at binigyang diin ang pagbalewala ng mga ito sa kanyang kapatid sa naging role nito sa kasal ni Claudia bilang guest of the bride at hindi father of the bride.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!